Ayun, dumali na. Ready to plate na po ito. Oh. Mm. Talaga natigkal, dapat hahaluin. Yun, no? Yari na, oh. Pang-ulam na. <laughs> Ang tawag ng aking kakilala nung, oh, yung ating kaibigan. Bag-as. Bag-as ng saging. Ano bang ulam ninyo? Iya, bag-as ng saging. Yan na ho ang ating isasahog. Atin hong hihiwain. Paksiw po ang luto nito. Oh, yan. Yan, ganun lang po ah. Oh. Kita ga. Kita. Ang tawag po namin dito nung iba ay bag-as. At alam niyo po ang bag-as, yung tigas ba? Kumbaga tigas ng kahoy, ganun. Ay, oh, ay di kumbaga sa madaling sabi ay argig tigas, ay digat kalambot. Hmm. Anong ulam ninyo? Bag-as ng saging. Yan. Tawag ng iba, daylight. Mm-hmm. Ay po ah, o yan oh. Pwede pong ganito yung saba. Ay sayang laang ho. Pag po yung nagbagyo yun, pwede. Huwag naman sana na at ah, ah, baga antayin pa natin ah. Pero pag kursinada nga po, ay di nasa sa atin ang desisyon. Yan ah. Ito po ganito ang pagpoproseso. Oh. Tatanggalan ng mga sinuler. O yan oh. Ito po ay dagta. Dagta ng banana. Ganyan po pagpoproseso nito. Oh. Na, nabitin po ba siya? Yan, yan. Oh. Tatanggalin natin. Ito po nakakatigak. Hmm. Ito po kahit erekta na. Oh, ito may malambot.
Ayan na ho, yung ating ano oh. Ay, talaga pong matigkal-tigkal na oh. Ito na po laging texture oh. Pakita ko po sa inyo yung texture tempo, lumaki na oh. Ganito na ho siya kalambot oh. Matigas ay, maano, mainit. Yan, garni na ho oh. Yan oh. Para medyo matigas pa rin po oh. Pwede pa naman po nating palambutin pero iluluto ko na po oh. Yan oh. Mas maganda ho yung ganitong parang nakukurit na oh, yun oh. Yan po talaga ang ano. Ready to paksiw na po ito. Yung pong parang, alam niyo po yung sinasabi ko sa inyong ano, yung W brown, yung po sapatos na durong tibay. Oh, ganun katigas ito. Yan, oh. Mag-a-add lang ho tayo ng tubig. Ayun po, mag-a-add na po tayo ng seasoning. Yan, oh. Ang pagkakamali ko po ay hindi ko nahango, oh. Yung iba parang may tigkal po sa ilalim, oh. Yan, oh. Dapat po ay hahalu-haluin. Meron pong tigkal. Maglalagay ho tayo ng asin. Yan po ay paksiw, oh. Ah, ano ba rin? Bawang. Paksiw po ang ating lulutuin. Pinaksiw. Tapos, kung ano pong gusto nyo isahog sa pinaksiw, yun po ang inyong ilalagay. Paminta po. Hmm.
Tapos ay aring ating pang mag, pang ano, pandiinan, sabi nga nung iba. Hmm. Pangdiinan. Lalambot pa po ulit ng konti at gawa ng sasabay na ito eh. Hmm. Papakuluin po natin. Yo! Kumusta na? Atin po rirekaduhan na yan. Paksiw po, oh. Lalagyan po natin ng ya. Tama ng dalawa, ano. Isa pa, patawad. Oh. Tapos, lagyan ho natin ng vinegar. Suka. Bahala na po kayo sa brand. At saka po kung anong gusto niyo yung timpla po ba. Tapos po ay mag-add ako ng asukal. Yan, conforme din po sa inyo kung anong gusto niyo pong tamis. Oh. Iba, iba't iba po ulit tayo ng paraan ng pagluluto. Oh. Hmm. Ah. Talagang, ara na po. Oh. Oh. May nakaligtas pa rin ano eh. Atin pong titikman na. Ayan, ang sarap. Amoy pala ang ho. Ah, ay, ang pagkasarap. Yan, yan po, papakuluin po natin ng am-amang pagkakakulo. Oh, tay ready to eat na po yan.
Ayun, dumali na. Ready to plate na po ito. Oh. Mm. Talaga natigkal, dapat hahaluin. Yan, oh. Yan, oh. Yan. Ito na ho yung ating ika nga ay pandiinan. Uho. Mm. Lalagyan natin ng sili. Baka po kayo mahilig-hilig sa sili. Oo. Oh, ay. Yeah, ready to po, ano po, ready to eat na po.